Isang mapayapa at mapagpalang araw po sa ating mga kapatid sa pananampalataya, at gayon din sa lahat ng ating mga taga-subaybay sa ating Tinawag at Hinirang Channel. Dalangin natin sa ating Ama sa Langit na si Yahuwah na patuloy niya tayong pagalingin sa lahat ng uri ng karamdaman at patuloy na ingatan at iligtas sa lahat ng uri ng kapahamakan, siya nawang mangyari. Hindi natin maiiwasang mapansin ang walang tigil na mga ulat tungkol sa patuloy na pagtaas ng mga krimen sa ating bansa. Ang mga balita ay puno ng mga insidente ng karahasan, pagnanakaw, pagpatay, at iba pang mga krimen na tila hindi na natatapos at sa halip ay lalo pang lumalala. Ngunit, ito ba ay isang simpleng kaganapan lamang o bahagi ng mas malalim na problema na kinakaharap natin ngayon? Ano kaya ang pinag-uugatan at pinagmumulan ng mga ganitong uri ng problema at kaguluhan sa ating lipunan? Sa mga napapakinggan at napapanood nating mga ulat mula sa iba't ibang pook ng ating bansa, ang bilang ng mga kasong kriminal ay patuloy na tumataas. Ang mga residente sa mga urbanisadong lugar, pati na rin sa mga probinsya, ay nakakaramdam ng pagkatakot at pangamba sa araw-araw nilang pamumuhay. Ayon sa mga eksperto, ang epekto ng lumalalang krimen ay hindi lamang sa pisikal kundi pati na rin sa kalusugan ng pag-isip, at ang pakiramdam ng pangangailangan ng seguridad at kapayapaan ang mas hinahanap ng karamihan sa kasalukuyang panahon. Ngunit kung bubuksan at babasahin natin ang mga nilalaman ng banal na kasulatan, makikita natin ang mga babala na tumutukoy sa ating kalagayan ngayon. Ang sinabi ng Mesiya sa Aklat ng Mateo, Kabanata 24, talatang 12, ay ganito. At dahil sa pagsagana ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay manlalamig. Ito ay isang babala na nagsasaad na habang ang mga gumagawa ng kasamaan ay dumadami at palala ng palala ang nangyayaring kaguluhan, ang puso ng tao ay magiging matigas at mawawala ang tunay na pagmamahal at malasakit sa kapwa. Ito na nga ang nangyayari ngayon. May pag-asa pa bang naghihintay sa atin? Paano tayo makakalabas sa ganitong realidad at mapanghamong sitwasyon? Sa lipunan na ating kinabibilangan ay mapapansin mo na tila nawawala na ang pagkalinga, pagmamalasakit, at respeto sa bawat isa. Ang mga pinagkakasunduan ay nababaliwala at ang pagtulong sa kapwa ay tila bihira mo nang makita. Pansinin naman natin ang mensahe ng ikalawang Timoteo, ikatlong kabanata, talatang 1 hanggang 5. At ganito nga ang sinasabi. Sa mga huling araw, darating ang mapanganib na panahon. Ang mga tao ay magiging maibigin sa sarili, maiibigin sa salapi, mayayabang, mapagmataas, mapanlait, masuwayin sa magulang, walang utang na loob, at walang kabanalan.
Ang binabanggit ng Biblia sa aklat ng Ikalawang Timoteo, Kabanata 3, talatang 1 hanggang 5, ay talaga namang akmang-akma at nababagay talaga sa mga pangyayaring nagaganap sa paligid sa kasalukuyang panahon natin, tama po ba? Ulitin po natin ang binabanggit sa mga talata. Sa mga huling araw, darating ang mapanganib na panahon. Ang mga tao ay magiging maibigin sa sarili, maiibigin sa salapi, mayayabang, mapagmataas, mapanlait, masuwayin sa magulang, walang utang na loob, at walang kabanalan. Ang salaysay na ito ay isang babala tungkol sa pagpapakita ng magiging ugali ng mga tao sa huling panahon. Narito ang kahulugan ng bawat isa sa mga nabanggit na katangian. Maibigin sa sarili. Ito ay tumutukoy sa mga taong inuuna lamang ang kanilang sariling interes at hindi iniintindi ang kapakanan ng iba. Ang ganitong pag-ugali ay maaaring magdulot ng kawalan ng malasakit sa kapwa at pagiging makasarili. Ang pagiging makasarili, pagiging madamot, at ang gusto ay laging siya ang mauna, kahit hindi naman kailangan, kahit mayroon na siya at sapat na, gusto pang kunin ang para sa iba. At walang malasakit sa kapakanan at pangangailangan ng kanyang kapwa. Ang labis na pagmamahal sa sarili ay maaaring humantong sa pagiging makasarili, kung saan ang isang tao ay nagiging mapanlamang at hindi na iniisip ang epekto ng kanyang mga kilos sa iba. Halimbawa, may mga taong handang manira o gumamit ng iba at gumawa ng masama para lamang makuha ang kanilang gusto. Sa panahon ngayon, maraming tao ang nagiging labis na abala sa kanilang personal na interes na madalas na ipinapakita sa social media sa pamamagitan ng pagpapakita ng sariling kagandahan, kayamanan, o tagumpay na hinahaluan ng mga pagbabalatkayo at pagpapaimbabaw, mga kasinungalingan at kayabangan na nagdudulot ng masama at negatibong epekto sa iba. Ang ganitong ugali ay maaaring magdulot ng pagkakawatak-watak ng relasyon at pagkawala ng tunay na malasakit sa kapwa. Dapat nating balansihin ang pagmamahal sa sarili at ang pagmamalasakit sa iba. Ang tunay na kasiyahan ay hindi nakukuha sa pagiging makasarili kundi sa pagbabahagi at pagtulong sa iba. Maibigin sa salapi. Ito ay tumutukoy sa labis na paghahangad ng kayamanan, kung saan ang pera ang nagiging sentro sa isipan at pangunahing layunin ng isang tao sa buhay. Kapag ang isang tao ay labis na naakit sa pera, maaaring hindi na mahalaga at wala na siyang pakialam kung paano niya ito makukuha, kahit pa sa masamang paraan. Ang ganitong pag-iisip ay maaaring humantong sa panloloko, pagnanakaw, at iba pang hindi makatarungan at hindi makatuwirang gawain. At alam naman ng karamihan, at hindi na lihim sa kaalaman ng lahat, na maraming kaso ng katiwalian sa gobyerno, pandaraya sa negosyo, at ang harap-harapang pagsasamantala sa kapwa, para lamang sa pera. Sa social media, maraming nagpapanggap upang manloko ng kanilang kapwa. At madalas na gumagamit ng mga mapanlinlang na kasinungalingan para akitin ang tao, kapalit ang huwad na pangako na magkaroon ng malaking pera.
Mayroon ding mga nang-aakit sa tao para magumon sa sugal ang karamihan, na kinauwian ng problemang pinansyal, mga suliranin, paghihirap, at pagdurusa sa bandang huli. Ang labis na pagmamahal sa pera ay nagdudulot ng kasakiman, pandaraya, at pagkawasak ng tiwala sa lipunan. Ang sobrang kasakiman sa pera ay madalas na nagdudulot ng kasalanan, at ang masaklap at nakikita natin sa mga balita, ang labis at sobrang kasakiman sa salapi kung minsan ay nagiging sanhi ng krimen, kaguluhan at kamatayan. Ang pera ay dapat gamitin ng tama at may kasamang mabuting asal. Mas mahalaga ang pagiging tapat at marangal kaysa sa kayamanan na nakuha sa masamang paraan. Mayabang. Ito ay tumutukoy sa isang taong labis na ipinagmamalaki ang kanyang sarili, at iniisip na siya ay mas mataas o mas magaling kaysa sa iba. Ang ganitong pag-uugali ay hindi mabuting asal ng pagmamataas at pangmamaliit sa iba. Ang pagiging mayabang ay isang ugali kung saan ang isang tao ay madalas na ipinapakita ang kanyang tagumpay, kayamanan, o kakayahan upang iparamdam sa iba na siya ay nakatataas kaysa sa kanila. Karaniwan, hindi siya bukas sa opinyon ng iba at mahilig ipagyabang sa lahat ng oras ang kanyang sarili. Sa social media, maraming tao ang nagpapakita ng kanilang marangyang pamumuhay hindi lang upang ibahagi ito, kundi upang ipagyabang sa iba. Sa trabaho, may mga taong hindi marunong makipagtulungan dahil lagi nilang iniisip at tingin nila sa sarili ay sila lang ang magaling. Ang ganitong ugali ay maaaring magdulot ng pag-inggitan, pag-aaway at pagkawala ng respeto sa isa't isa. Ang pagpapakumbaba ay isang mabuting asal at mahalagang katangian. Ang tunay na magaling ay hindi kailangang ipagyabang ang kanyang sarili, kundi hinahayaan niyang ang kanyang mga kahanga-hangang gawa ang magsalita para sa kanya. Mapagmataas. Ito ay tumutukoy sa isang taong hindi marunong tumanggap ng payo o pagkakamali. Iniisip niya na siya ang laging tama at hindi kailanman nagkakamali. Ang mapagmataas na tao ay may saradong isip at hindi tumatanggap ng opinyon ng iba. Dahil dito, nahihirapan siyang matuto mula sa kanyang pagkakamali at mas lalong nagiging arogante sa lahat ng pagkakataon sa kanyang buhay. Sa kasalukuyan, maraming tao ang hindi marunong makinig sa iba, lalo na sa social media. Mas inuuna nila ang kanilang opinyon kahit mali ito. Ang ganitong pag-ugali ay nagdudulot ng hindi pagkakaintindihan, hindi pagkakaunawaan, at pagkakawatak-watak ng mga tao. Mahalagang matutong makinig at tanggapin ang opinyon ng iba. Ang tunay na matalino ay hindi ang taong laging iniisip na siya lang ang laging tama, kundi ang taong marunong magpakumbaba at tumanggap ng kanyang pagkakamali.
Mapanglait. Ito ay tumutukoy sa mga taong mahilig mang-insulto at mang-alipusta ng kapwa sa pamamagitan ng masasakit na salita laban sa iba. Ang panglalait ay maaaring manggaling sa inggit, galit, o simpleng kasamaan ng ugali. Ang mga taong mapanglait ay madalas na gumagamit ng masasakit na salita upang pababain ang tingin ng iba sa kanilang sarili. Sa social media, laganap ang pang-iinsulto at cyberbullying. Maraming tao ang nakakaranas ng depresyon dahil sa masasakit na salita na ibinabato sa kanila. Ang panlalait ay maaaring magdulot ng matinding emotional at mental distress sa isang tao. Dapat tayong maging maingat sa ating pananalita. Ang isang simpleng salita ay maaaring makasakit o makapagpasaya sa iba. Piliin nating maging mabuti sa ating kapwa sa pamamagitan ng ating mga pananalita na may respeto at paggalang. Masuwayin sa magulang. Ito ay tumutukoy sa mga taong hindi gumagalang o sumusunod sa kanilang mga magulang. Ang isang masuwaying anak ay hindi kinikilala ang otoridad ng kanyang magulang. Madalas, ginagawa niya ang gusto niya nang hindi pinapakinggan at hindi tinatanggap ang payo at gabay ng kanyang pamilya at mga magulang. Sa modernong panahon, maraming kabataan ang hindi na sumusunod sa kanilang magulang dahil sa impluwensya ng teknolohiya, social media, at maling mga kaibigan. Ito ay nagdudulot ng hindi pagkakaunawaan at madalas na hidwaan sa loob ng pamilya. Ang pagsunod at paggalang sa magulang ay isang tanda ng mabuting asal. Ang mga magulang ay may mas maraming karanasan sa buhay at nais lamang nila ang kabutihan para sa kanilang mga anak. Walang utang na loob. Ito ay tumutukoy sa mga taong hindi marunong magpasalamat o kumilala sa kabutihang ginawa sa kanila. Ang taong walang utang na loob ay madaling makalimot sa mga tumulong sa kanya. Sa halip na magpasalamat, minsan pa nga ay nagiging masama pa ang tingin niya sa mga taong nagmalasakit sa kanya. Maraming tao ngayon ang hindi na marunong tumanaw ng utang na loob. Halimbawa, sa mga lugar ng trabaho, may mga taong kinalimutan at hindi na binibigyang pansin ang mga nagbigay sa kanila ng oportunidad. Sa pamilya, may mga anak na kinalimutan ang kanilang magulang at kamag-anak pagkatapos nilang umasenso sa buhay. Ang pagpapasalamat sa tinanggap na tulong at biyaya, at pagtanaw ng utang na loob ay isang napakahalagang asal at napakabuting pag-ugali na dapat mayroon ng isang tao. Kadalasan, hindi mararating ng isang tao ang tagumpay kung wala ang tulong ng iba. Walang kabanalan. Ito ay tumutukoy sa mga taong hindi iginagalang ang Diyos na lumikha sa kanya at namumuhay ng malayo sa tamang landas. Ang taong walang kabanalan ay hindi nagbibigay ng halaga sa pananampalataya at moralidad. Madalas, inuuna niya ang makamundong bagay kaysa sa espiritual na aspeto ng buhay.
Sa kasalukuyang modernong mundo, maraming tao ang hindi na nagbibigay ng halaga patungkol sa pananampalataya at kabanalan. Maraming gumagawa ng kasamaan ang hindi kumikilala at walang takot sa banal na Ama sa Langit. Ang kawalan ng kabanalan ay nagdudulot ng kawalan ng direksyon sa buhay na humahantong sa maraming uri ng pagdurusa, kapighatian, at pagsisisi. Mahalagang panatilihin ang pananampalataya at kagandahang asal at mamuhay na may kabanalan. Ang tunay na kayamanan sa buhay ay hindi pera o kasikatan, kundi ang mabuting relasyon sa Diyos Ama sa Langit at sa ating kapwa. Ano nga ba ang koneksyon at epekto ng mga nabanggit sa kasalukuyang panahon? Sa ating kasalukuyang panahon, kitang-kita ng lahat ang paglaganap ng ganitong mga pag-ugali. Maraming tao ang inuuna ang kanilang sariling interes kaysa sa kapakanan at pangangailangan ng iba, nagiging sakim sa pera, at nagpapakita ng kayabangan at pagmamataas sa sarili. Ang kawalan ng respeto sa magulang ay nagiging normal na, habang ang pagpapahalaga sa kabanalan at moralidad ay tila nababawasan at unti-unti nang nawawala. Ang labis na epekto nito ay nagiging mas masama at puno ng kaguluhan ang mundo. Nagiging madalas ang alitan, panloloko, at kawalan ng malasakit sa isa't isa. Sa kabila ng lahat ng ito, ang mensahe ng Biblia ay nagpapaalala rin na dapat tayong magpakatatag at ipamuhay ang mabuting asal upang hindi tayo madala sa negatibong impluwensya ng mga pag-uugaling nabanggit sa ating panahon. Ang mga pahayag na ito sa Biblia na naisulat humigit kumulang 2,000 taon na ang nakalipas at nakaraan, ay naglalarawan ng ating kasalukuyang panahon, kung saan ang mga tao ay nagiging mas makasarili, at ang pamantayang moralidad sa lipunan ay pababa ng pababa, at ang kabanalan at ang kagandahang asal ay unti-unti nang naglalaho. At ang paggalang sa Diyos Ama sa Langit ay patuloy na isinasantabi at binabaliwala na ng karamihan. Ito ang pinag-uugatan ng isang magulong lipunan at pinagmumulan ng mga kabikabilang kasamaan, krimen at karahasan. Marami ang nakakapansin na ang karamihan sa mga taong gustong sumikat sa social media ngayon ay halos maghubot-hubad na, hindi ba? At ang mga nagpo-post sa social media ng puro kalaswaan, katakawan, mga kasinungalingan, at kawalan ng disiplina ang makikita mo na sumisikat at namamayagpag sa daigdig ng sanlibutan. Sa kabila ng lahat ng mga nakalulungkot na pangyayaring ito, may pag-asa pa ba? Bagamat ang ating mundo ay tila nahuhulog sa isang madilim na landas, may mensahe pa rin ng pag-asa na matatagpuan sa mga banal na kasulatan. Sa Aklat ng Juan Kabanatang 16, talatang 33, sinabi ng Mesiya, "Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Sa sanlibutan ay mayroon kayong kapighatian, ngunit lakasan niyo ang inyong loob, na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan."
Ang sinabi ng Panginoong Yahushua sa Aklat ng Juan, Kabanatang 16, Talatang 33, ay isang napakamakapangyarihang mensahe ng pag-asa at katiyakan ng kapayapaan at tagumpay para sa kanyang mga tagasunod. Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Ipinapakita sa talata na nais ng Mesiya na magkaroon ng tunay na kapayapaan ang kanyang mga alagad. Ang kapayapaang ito ay hindi mula sa mundo kundi mula sa Kanya. Ibig sabihin, kahit dumaan tayo sa pagsubok, may kapayapaan tayong mararanasan dahil sa ating relasyon sa Kanya. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Ito ang pinakamahalagang bahagi ng kanyang mensahe. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, tinalo niya ang kapangyarihan ng kasalanan, kamatayan, at kasamaan sa mundo. Ibig sabihin, ang sinumang nananampalataya sa kanya ay makakabahagi rin sa kanyang tagumpay. Ito ay isang mensahe ng pag-asa, katiyakan, at tagumpay para sa lahat ng naniniwala kay Yahushua ang tunay na Mesiya. Kahit dumaan tayo sa mga pagsubok, hindi tayo dapat matakot dahil siya ang ating kapayapaan, at napagtagumpayan na niya ang mundo. Kaya bilang mga tapat na lingkod ng ating Ama sa Langit, tayo ay dapat magkaroon ng matatag at matibay na pananampalataya, at magtiwala na sa huli, ang tagumpay ni Yahushua ay tagumpay din naman natin. Sa kabila ng lahat ng kaguluhan, pagdurusa, kapighatian sa sanlibutan, at gayon na rin ang masamang pag-uugali ng mga tao na lumalaganap sa ating mundo, mayroon pa ring tayong pag-asang nakikita mula sa mga mensahe ng mabuting aral sa Biblia, na magsisilbing gabay at liwanag sa ating tinatahak na landas sa mundo. Hindi pa huli ang lahat upang tayo ay magbago. Tungkulin natin bilang mga tao at bilang mga tagasunod ng ating Ama sa Langit na ipakita ang tunay na pagkalinga at pagpapatawad sa ating kapwa at pagmamahal sa ating mga magulang at pamilya. Ang mga salitang ito ng Mesiya ay nagsisilbing paalala sa atin na kahit sa gitna ng mga kaguluhan, pagsubok, at masamang ugali at asal ng karamihan sa sanlibutan, mayroon pa ring liwanag at pag-asa na masusumpungan sa kanyang mga mensahe para sa kanyang mga tapat na lingkod. Sumaatin nawa ang kapayapaan at pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Yahushua, ang tunay na Mesiya, at sa tulong ng banal na Espiritu ng ating Ama sa Langit na si Yahuwah. Nawa ay napagpala po kayong lahat ng mga nakinig sa ating ginawang pagtatalakay sa mga talata ng banal na kasulatan tungkol sa mga gawi, asal, at pag-ugali ng mga tao sa sanlibutan sa mga huling panahon, na talaga namang nangyayari na sa ating kasalukuyang panahon. Abangan po ninyo ang mga susunod nating pag-aaral at pagtatalakay sa mga banal na kasulatan. Ang pagpapala at pag-iingat ng ating Ama sa Langit ay sumainyong lahat. Hanggang sa muli.